Thriller yung sayaw nila. Yun oh, practice oh. Dapat hindi pinapakita to eh. Kapanahonan namin, hindi pinapakita to eh. Kasi ma-discourage yung mga kalaban, nakita na eh. Mali. Yan po oh. Mali. Eh, ha? Oo, Michael Jackson nga, Thriller eh. Dati nung kabataan ko, nagsasayaw kami. Hindi namin pinapakita yan. Kasi ma-discourage yung mga kalaban eh. Mga ano lang, mga pitik-pitik lang, simple-simple lang, hindi buo. Ito buo eh. Mali yan, maling diskarte. Makikita kasi ng kalaban yan eh. Sabihin, "Ay, tanga na, mas magaling sa atin." Wala na, na ano na. Discourage na. Nakakamiss dati, 1990s. Sila naman ngayon, kami noon. May bahay pa, ha? Thriller, MJ. Kadugo to, kadugo. Kadugo, MJ. Kapares ko, MJ. Michael Jackson din sinayaw ko dito dati. Don't Care About Us. Sila naman ngayon. Dito lang yan sa Tramo 1, Parañaque City. Mamaya update. Thank you.